Hello mga kapiks, kumusta? It's me again po, Piks Vlog. Welcome back po na naman sa ating YouTube channel. So for today's video pala mga kapiks, magluluto na naman tayo ng ulam namin for dinner. So medyo maulan po dito, tsaka malamig, wala, wala, hindi na naman po ano, wala namang humpay na ulan dito po sa amin, ano, sa, dito po sa Tacloban, San Jose Manuel po. Palagi pong umuulan, kaya naisipan kong ano, magluto ng sabaw na ulam. So ito po yung ating lulutuin mga kapiks for today's video. Tara, let's go! At yan ho mga kapiks, ito po yung ating lulutuin for today's video. Ulam po namin ngayong gabi, ano, magtra-try po ako mag mag baboy sinigang with gabi, pero hindi po kami nakabili ng gabi. At ito na lang po yung binili ko, sinigang na may gabi, sinigang sa sampalok na may gabi po. Bali dalawa po yung gagamitin natin. Tapos medyo mahal na po may mga ngayon mga kapiks yung mga gulay tsaka yung ano, mga mga ano, mga sangkap yung ganito. Medyo mahal na talaga. Kaya ito na lang muna yung ating ano, ipapanghalo sa baboy. Bali mga kapiks, itong baboy ano, nakabili po kami ng one hundred pesos lang po. Medyo konti lang po. Tapos hinati-hati ko pa ng maliliit para medyo marami. So ito, bumili kami ng ano nito, thirty pesos yung sitaw. Kinalahati ko lang kasi para magamit ko pa sa ano, sa pagluluto ko ng ulam, ibang ulam. Tapos ito, bumili kami ng ano, for fifty. Tatlo lang yung ito. Bali isa lang gagamitin natin. Tapos ito, tapos yung yung sibuyas talaga yung mahal kasi dal gis po to, dalawa pong binili ko, twenty. Medyo mahal talaga po yung sibuyas. At yan ho mga kapiks, mag iwa-hiwa muna tayo ng isasang ipapanghalo natin sa ano, baboy, pork belly po. So ayan, tara. Luto tayo ng sinigang with gabi. Kahit walang gabi, ito na lang. So maulan po kay maulan po kasi ngayon, kaya ito po yung ating lulutuin ngayon. Ulam namin. Tara, hiwa muna tayo ng papangalo natin sa baboy.
At yan ho mga kapiks, tapos na po tayo maghihiwa ng mga panghalo natin sa karneng baboy. At magigisa naman tayo ng sibuyas saka kamatis. Bali pala ano mga kapiks, nakita ko lang po ito sa ano, sa YouTube. Nag-search muna ako kung anong, nagulat ako. <laughs> So, nag-search pala ako mga kapiks sa YouTube kung anong mas madaling magluto ng sinigang na baboy with gabi. Tapos may nakita ko sa YouTube na ano, nagluto ng sinigang na baboy na walang gabi, pero yung ginamit niya sinigang sa sampalok na may gabi. So pwede pala yun mga kapiks kahit walang gabi. So tapos yung iba hindi po hindi po kasi ginigisa yung ganito. Tapos yung nakita ko po, ginisa niya, gigisa to, tapos gigisa naman yung karne ng baboy. Kaya gagaya natin mga kapiks. At ilalagay naman natin mga kapiks yung karneng baboy. Laglag. Salo lang natin mga kapiks.
Bluetooth
So, nagkarne muna kami mga kapiks kasi ilang araw kaming nag-uulam ng ano, tamban o tuloy. Yun po yung inula, inulam namin mga ilang araw. Kasi bumili ako ng maraming tuloy kasi medyo mura lang. Tapos hindi ko luluto lahat, kunti-unti lang. Ilalagay ko lang sa ref para hindi maano kagad masira. Yung inaano ko, pinapaksiw ko, priniprito. Yun, inaano ko lang. Tapos pinaparisan ko ng ano, noodles. Kaya ngayon, naisipan ko ano, mag-ano muna kami. Kasi Sabado naman ngayon, mag ano muna tayo ng ano, karne. Paminsan-minsan. So, nahalo natin mga kapiks. Um, hayaan lang muna natin mga kapiks mga two minutes. Balikan natin yan mamaya. At yan o mga kapiks, medyo okay-okay na po yung karne. O, ginisa natin. Tapos lalagyan naman natin ng tubig. Medyo raramihan na lang natin mga kapiks para umabot pa ng bukas. Bukas ng gabi. <laughs> Kung umabot pa ng gabi. Pero medyo aabot pa pa itong mga ano, mga pananghalian po namin, aabot pa ito mga kapiks. Pupunuin lang natin. For tipid. At titimpla na lang natin mga kapiks ng patis. May, sakto lang may patis ako. Tapos yung nakita kong video, may patis po yung, nilag, yung nilagay. So patis po yung ating ilalagay. At papakuloy lang muna natin mga kapiks. Tapos babalikan natin yan mamaya. At yan o mga kapiks, medyo kumukulo na po yung ating niluluto. Ilalagay na lang natin yung sinigang with gabi. Tapos lagyan na lang natin ng ano, paminta. Diretso na lang natin.
Tapos takpan lang muna natin mga kapiks. Balikan natin mga ano, mga two minutes para medyo malambot talaga yung baboy. At yan o mga kapiks, kumukulo na naman yung ano natin, yung niluluto. At mukhang malambot na po yung ating karne. Lagyan na natin yung gulay. Lagyan na naman natin mga kapiks yung gulay. Tarong tsaka ano, sitaw. Medyo konti lang yung ating ilalagay kasi sigurado hindi to sila kakain. Ako lang, ako lang yata kakain nito. Lagyan lang natin ng gulay mga kapiks para sinigang talaga. Kasi pag ganyan. At tatakpan na naman natin ulit mga kapiks para medyo maluto yung gulay. Mga one minute or two minutes mga kapiks. At yan o mga kapiks, pabalikan na natin yung ating niluluto. Yan. Yung ating sinigang na baboy. Oh, kapiks. Nakaulam, nakaulam rin kami ng karne. Kasi puro kami tuloy, tamban. At yung wala pag hindi ko na po nilagyan ng siling labuyo kasi baka maanghang, di po kumain sila. Maglalagay na lang po ako ng sili na paanghang sa akin para ako lang yung maanghang kasi gusto ko maanghang. At yan ho mga kapiks, luto na po yung ating sinigang na baboy para sa malamig at maulan na gabi. At ililipat lang muna natin ito mga kapiks sa lalagyan.
So ayan o mga kapiks, ito na po yung ating for today's video, sinigang na baboy. Yan mga kapiks, para sa malamig na gabi. Nakaulam kami ng ganito. At yan na po lang mga kapiks, kung bago ko pa lang po sa aking YouTube channel, please subscribe na po. And pakiclick na rin po yung bell notification para maging update po kayo sa lahat ng ating mga bagong videos. And please po mga kapiks, don't skip the ads po para maka-earn po tayo ng konting pera. At yan po mga kapiks, hanggang sa susunod. Thank you for watching and see you for my next vlog. At kain po tayo mga kapiks. Bye bye!